Nag-crave ako ngayon sa Japanese food, kaya naghanap-hanap ako at nabalitaan ko na may masarap na Japanese restaurant daw sa Marikina. At ito nga yung sikat na sikat na Sushi Fix Manila. Matatagpuan mo lang ito sa seventy-five Gil Fernando Avenue, Marikina City. No time na lumabas ng bahay ngayon kaya kainin na lang natin ito sa bahay. So ito na nga at tikman na natin. Meron akong California roll, salmon torch at spicy tuna, tonkotsu ramen, grilled beef strips, chicken yakitori, beef gyudon donburi, at baked salmon T K.
Grilled
Sobrang nakakatakam itong chicken yakitori at beef strips. Kaya naman unahin na natin to. Parang parehas sila ng pagkamarinate. Manamis-namis na maalat-alat na meron slightly smoky flavor. Next, tikman naman natin itong sushi rolls. Ito yung spicy tuna. Meron itong fresh tuna, wasabi mayo, spring onion, sriracha mayo, furikake sushi rice at nori.
spring
Medyo spicy na very savory ang lasa. The crowd favorite, ang California roll. Meron itong kani crab, mango, tobiko, cucumber, lettuce, mayo, sushi rice at nori. Next, salmon torch. Fresh sliced salmon, sushi rice, pickled onion, teriyaki mayo, salmon skin at nori. Napaka-flavorful, smoky na almost bacon-like flavor. Excited na ako tikman itong baked salmon T K. Basically, sushi baked salmon. Ang sarap nito, lalo na kapag sobrang init. Very creamy and very savory. Next, beef gyudon donburi. Very thin sliced beef na sweet and full of umami taste. Meron rin itong caramelized onion and egg on top. And last, tikman natin itong tonkotsu ramen. Creamy, soul-warming broth full of umami flavor. Ang ganda ng texture ng noodles. Chewy noodles at sakto ang pagkakaluto. Meron itong chashu, bamboo shoots, green onion, mushroom, naruto, at soft-boiled egg. Alam nyo ba meaning ng tonkotsu? Ton means pork at kotsu means bone. Kaya super malasa siya dahil pork bone broth ang soup nito. Very silky texture. At pati si Johnny ay sobrang nasarapan dito. O siya, ano naman ang next food trip natin? Comment down below at kung saan pa ba ang masasarap na kainan.
Yummy.
Mm.
Hmm. Yummy soup. Yummy.